What's up mga kasuwer? Natatawa lang ako kanina sa sinervisan ko kanina mga kasuwer. Dalawa halos, dalawang makina kasama yung isang motor. Bali na siningil ko ng eight hundred sa dalawa, dalawa kasi isang overlock at saka yung motor niya, pinacheck niya rin yung motor. Kasi yung isang motor na yun, pinacheck na sa mekaniko, tinabi na eh. Pinagkakalas na nga yung wire din eh. Then sabi niya sa akin, kuya, check mo nga yung motor, baka maayos mo. Ngayon, chinik ko yung motor, siningil ko siya ngayon ng eight hundred sa dalawa. Nang hinayang pa siya, gawa nung ang saglit ko lang daw ginawa yung motor, eight hundred na daw yung siningil ko. Sa isip-isip ko lang mga customer ano, paano kaya kung hindi ko ginalaw yun na, kasi sabi ng mekaniko nung pinayos niya, sira na raw, hindi na gumagana. Ngayon chinik ko, mali lang yung pagka-wiring, naayos ko. Sa isip-isip ko, kung ano kaya kung hindi ko ginalaw yun? Magkano yung motor ngayon? two five. Kung bumili siya, tas sa halagang eight hundred, ayaw pa niyang bitawan ibigay sa akin na mahal daw. Talaga namang mga customer natin dyan, no? Umuulan na. So follow po mga kasawer.